Oh, yan. Dito, kulang pa ng lima, lima, lima na lang.
Hindi, ano na lang, tatlo na lang ata.
Oh, ilan? Bilangin nyo nga.
four, six, eight, ten, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen.
Ah, kapalo ya, may Romulo. Romulo Manawis.
Dalawa na lang.
Oh, dalawa na lang, dalawa. Dalawa, dalawa.
Kapalo siya mo.
Yung hindi pa nakapalo.
Manawis. Andi ba rin ano kinyo ay palo? Wala kasabila mo. Di ba rin, basta importante kapalo kay Master.
Sinis.
Oh, ilan na yon?
Ano, dalawa na lang.
Ay, dalawa. Oh, meron pang dalawa.
Dalawa tsaka muna eh. Hindi, wala makapangawi yan muna eh.
Ah.
Pero na wala planggana yun, kira mangawi yan muna eh. Yan mga idol, ah, dalawang tao pa na may dalang planggana tsaka may dalang muna eh. Kaya harap ka manay.
Ah.
Tig-isa ba? Na picture? Wala na sila.
Hindi, lahat na, lahat. Steady ka lang muna dyan, ha, magpipicture tayo. Dito muna sa gilid, ta, magpicture tayo. Oh, dito muna, ta, magpicture tayo, ha. Okay.
Thank you!
Dito muna, ta, magpicture tayo, maya-maya. Okay, ta, magpicture tayo. Wait lang. Wait lang, wait lang.
Manang mo isa kay gawang. Sabi ano, ata na niya na duwari bibi mo.
Ah.
Go, go, go.
Ah.
Master Journey, paano na ito Master Journey ah?
Ah. Ito pa, ito, ito.
Kayo, cellphone niyo te.
Ah. Magano, magano? Kayo na alis ha?
Sige, sige.
Ako. Hindi mo muna mo.
Ay, bigas, oo.